Una, pasasalamat sa inyong lahat sa ibinigay niyo pong tiwala sa amin ito pong mga nakaraang taon kung saan kami po ay nakapaglingkod. At kahit papano, sana po naramdaman ninyo, umabot ang iba't ibang mga programa at serbisyo ng ating lokal na pamahalaan. Marami pa hong pangarap ang bawat isa para sa ating pamilya, para po sa ating mga anak. Kaya umasa po kayo, gagawa ho tayo ng marami pang mga paraan, proyekto, programa para umangat ang buhay ng bawat isang Bataeño.